Ikatlong araw ng Simbang Gabi at huling linggo ng Adbyento ay ang kahalagahan ng pagtanggap sa ating pamilya. Gaano ba natin kakilala ang ating pamilya? Kanino angkan tayo nagmula? Anong kwento ng ating pamilya? Ilang mga katanungan na dumadaan sa ating isipan at minsan naman ay di natin napagtutuunan ng pansin. Sa unang pagbasa, ipinababatid sa atin ng Propeta Isaias na binigyan ng Diyos ng pagkakataon si Akaz upang subukin ang kapangyarihan ng Diyos. Ngunit siya'y tumanggi dahil ayaw niyang subukin ng Diyos. Ngunit nagbigay pa rin ang Diyos ng palatandaan sa angkan ni David. Sa kabila ng depekto sa angkang ito, ay pinili niya pa rin upang pagmulan ng isang tagapagligtas. Patunay lamang na walang itinatangi ang Diyos. Gayon din sa ikalawang pagbasa, ipinapakita ng Diyos ang katuparan ng kanyang mga, ng kanyang tanda sa pamamagitan ng mga propeta. Sa ating ebanghelyo ngayon ay masasabi natin walang perpektong pamilya, ngunit may ugnayan ang ating pamilya. Pinili ng Diyos ang lipi ni Abraham kahit mayroon itong depekto. Mula kay David na nagkasala ng pangangalunya, gayon din si Solomon at si Tamar na isang prostitute, hanggang kay Jose. Masasabi natin hindi nagtatangi ang Diyos. Sa mahigit dalawampung taon kong paglilingkod sa simbahan, maraming mga kabataan ang aking nakakasalamuha, lalong-lalo na sa iba't ibang mga parokya ang aking napaglilingkuran. Karaniwan na para sa akin na ang isang kabataan ay nagbabahagi tungkol sa kanyang pamilya at kadalasan sa bawat kwento ng buhay nila ay ang depekto ng kanilang pamilya. Gayon din sa pamilya ng ating Panginoong Hesus na bagamat mayroong pagkatakot at, at pag-aalinlangan si Jose, ay pinili pa rin ng Diyos upang maging ama ng tagapagligtas. May mga kabataan na nagbabahagi sa akin ng kanilang mga personal na problema sa loob ng kanilang tahanan. At opo, ang bawat pagbabahagi nila ay pumupukaw sa aking kalooban upang ibaba at ipantay ko ang aking sarili sa kanila na para bang kaisa nila ako sa kanilang mga pinagdadaanan sa buhay. Kadalasan dito ay ang mga pagkukumpara at rejection. Sino po ba ang gustong ikumpara sa iba? Sino po ba ang gustong makatanggap ng rejection? Hindi po ba't wala? Dahil magkakaiba ang bawat katangian na ibinibigay sa atin ng Diyos. Ito po ang isa sa nakikita kong problema sa isang pamilya, bagamat hindi naman po lahat ay nakararanas ito. May mga magulang na imbis na unawain ang anak, ay sila pa ang nagiging dahilan upang panghinaan ng loob ang kanilang anak. Pagkukumpara sa grade, pagkawala ng appreciation sa kakayahan ng anak, kahit ibinibigay niya naman ang makakaya niya. At ang pinakamasakit ang hindi pagkakaunawaan at bangayan ng magkakapatid, pagtatalo ng mag-asawa, Hindi po ba bilang isang magulang ay tayo dapat ang una nagpapahalaga sa ating mga anak? Na tayo dapat na nagpapalakas ng loob nila? Ang grado po ba sa eskwela ang basihan upang makita natin na nakaaangat ang ating anak sa iba? Kaya po minsan, hinahanap ng kabataan ang kasiyahan sa labas dahil hindi niya ito maramdaman sa loob ng tahanan. Kahit sa pamilya ng ating Panginoong Kristo ay nakaranas din ng rejection. Rejection. Yan ang nakitang solusyon ni Jose upang hindi mapahiya si Maria. Dahil ang parusa noon sa sino mang walang, walang ama ang anak ay pagbato hanggang sa mamatay. Ngunit sa kabila nito, plano pa rin ng Diyos ang nanaig sa puso ni Jose. Bago siya magdesisyon, ay masusi niya itong pinag-isipan sa pamamagitan ng anghel ay naliwanagan si Jose. Rejection to acceptance. Ito po ang naranasan ni Maria kay Jose. Bagamat hindi ito alam ni Maria, ay hindi rin naman natuloy. Marahil, kaya ito naisip ni Jose ay dahil sa disappointment. Sino nga bang lalaki ang magpapakasal sa isang babaeng nabuntis ng iba? Hindi ba't pag-iwan ang madalas nating solusyon? Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ibinigay niya pa rin kay Maria ang kanyang acceptance dahil ito ang kalooban ng Diyos. Sa isang pamilya, madalas nangyayari din ang rejection at acceptance. Rejection ng anak sa payo ng magulang. Kahit alam niya makabubuti ito sa kanya, ay madalas pinapairal pa rin ng anak ang pride sa pamamagitan ng pagdadabog at pagpapakita ng di magandang asal, gaya ng pabalag na pagsagot. Minsan, dahil sa hindi natin pagsunod sa ating magulang, ito din ang nagiging dahilan ng ating kapahamakan. Sa huli, bilang magulang na nagmamahal sa anak, ay laging nananaig ang acceptance at pagmamahal ng isang magulang. Sa isang banda naman, may mga magulang na hindi handang i-accept ang anak, gaya na lamang na magkasintahan na hindi pinagdadaan, pinaghandaan at pinagplanuhan ang pagpapamilya. Kaya po madalas, naaapektuhan ay ang bata. Rejection ng isang ama o ina sa kanyang anak. Minsan ay humahantong pa sa abortion, kaya ang nagiging resulta ay pagiging broken family. Minsan, akala ng ibang broken family na kapag buo ang pamilya ay masaya na. Mali po ito. Lahat po ng pamilya ay hindi perpekto. Kahit na ang nanay o ang tatay mo ang nagpapalaki sa'yo, magpasalamat ka dahil may isang magulang na nagmamahal at gumagawa ang lahat para sa'yo. Huwag natin hanapin sa ibang pamilya ang kasiyahan kung may isang ina o amang nag-aaruga sa'yo. Kahit kulang ang pamilya mo, lagi ka magpasalamat dahil kahit papaano, nararamdaman mong may magulang na nagmamahal sa'yo. Tignan mo na lang ang mga batang lansangan, walang magulang, walang tahanan, walang pamilya, pero natutong mabuhay sa kabila ng hirap na pinagdadaanan nila.
Kung naguguluhan ka sa pamilya mo, manalangin kang lagi. May tugon ang Diyos para sa atin. Tulad ni Jose, bagamat nais niyang takasan ang obligasyon bilang ama, sa kanyang pagbubulay-bulay ay tumugon ang Diyos. Hindi nagpadalos-dalos at pinag-isipan itong mabuti. At sa huli, na maigang pagiging matuwid ni Jose sa kabila ng rejection niya kay Maria, ay ang naging tugon niya sa huli ay acceptance, pagtanggap at pagtugon sa kalooban ng Diyos. Tayo man po ay dapat ding tumugon at tanggapin ang kalooban ng Diyos dahil alam niya ang makabubuti sa atin. Ang hamon sa atin ng Ebanghelyo sa araw na ito ay kilalanin at tanggapin ang ating pamilya gaya ng pagtanggap ni Jose kay Maria at Jesus bilang kanyang pamilya sa simpleng salo-salo, tuloy-tuloy na komunikasyon, pagsasama-sama at pagdalo sa mga pagdiriwang. Isa itong paraan upang makabuklod tayo bilang isang pamilya ng Diyos. Itong papalapit na Kapaskuhan, marami sa atin ay hindi nakapiling ang ibang mga mahal, sa, mahal natin sa buhay. Masakit man isipin, ngunit ito ang realidad ng buhay. Huwag nating sayangin ang pagkakataon, kaya't habang kasama pa natin ang, ang ating pamilya, iparamdam natin sa kanila na kabahagi sila ng ating pamilya dahil ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay ang pagbubuklod ng pamilya tulad ng pagbubuklod ng banal na mag-anak.
Salamat, Brother Lesmer, sa napaka makahulugan.